Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa aming channel, kung saan dinadala namin sa iyo ang mga pinakabagong update, nakaka-inspire na kwento, at mga behind the scenes na sandali mula sa mundo ng pageantry. Ngayon, sumisid tayo sa kapanapanabik na pagbabalik ng isa sa pinakamamahal na reyna sa Pilipinas, si Ahtisa Manalo. Matapos ang kanyang kahangahangang pagtakbo sa Miss Cosmo dalawang libo at dalawampu't apat kung saan nakapasok siya sa top isa zero, nagbabalik si Ahtisa at handang muling sakupin ang entablado ng Miss Universe Philippines. Ngunit ano ang nagpabalik sa kanya? Ano ang pinagkaiba sa pagkakataong ito? Sirain natin lahat! Si Ahtisa Manalo ay hindi estranghero sa mundo ng pageant. Una niyang binihag ang aming mga puso nang siya ay kumatawan sa Quezon Province sa Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't tatlo. Ang kanyang kagandahan, katalinuhan, at hindi maikakaila na alindog ay naging paborito siya ng mga tagahanga. Pero tulad ng alam nating lahat, ang paglalakbay sa korona ay hindi madali. Sa kabila ng kanyang malakas na pagganap, hindi niya naiuwi ang titulo. Fast forward, at mas malakas ang Ahtisa dalawampu't apat. So, what made Ahtisa return to Miss Universe Philippines? In a recent interview, she shared that it was a combination of timing, opportunity, and a little bit of fate. She revealed that when she heard Quezon Province walang candidate this year, she took it as a sign. Sabi niya, "Actually, I took the vacancy of the representative for Quezon Province as a sign." And when she found out the competition, she would even convince Thailand. Joke, sabi ko, ay parang gusto yata ako ng mga taga-Thailand. Thailand holds a special place in Ahtisa's heart. She even shared a funny story about being tagged in a photo of herself at a salon in Thailand, which she took as another sign that this was meant to be. Nang walang malalaking projects na nakalinya, Ahtisa decided, why not give it another shot? And just like that, her journey back to the Miss Universe Philippines stage started. Pero this time, ibang mindset ang papasok ni Ahtisa. Inamin niya na noong first year niya, masyado siyang nakafocus sa perfection. Sabi niya, "I was too particular about everything before, even the smallest details like how my makeup looked. If it's not perfect, I'm going to edit it." This time, she's letting go of that pressure. Her new mantras, and this time, mag-enjoy tayo sa pagkakataong ito. Paglaki sa kanya. Coming fresh from her Miss Cosmo dalawang libo at dalawampu't apat stint, where she made it to the top isa zero, Ahtisa feels recharged and ready to take on the competition again. Sabi niya, "I'm game again. Rested na ako after." And let's not forget the unwavering support of her fans, who have been with her every step of the way. It's been amazing how Ahtisa shared how it have years lumipas mula noong una kong pambansang pageant.
So, what can we expect from Ahtisa Manalo in Miss Universe Philippines twenty twenty-four? A queen who's more confident, more relaxed, and ready to enjoy the journey. She's proof that sometimes, stepping back and returning with a fresh perspective can make all the difference. We're rooting for you, Ahtisa. To all the dreamers out there, Ahtisa's story is a reminder that it's never too late to try again. Maging pageantry man ito, career mo, o personal na layunin, huwag kang matakot na kunin yon. At kay Ahtisa, sinasabi namin, go, Quezon Province. Go, Ahtisa Manalo! Ano sa palagay mo ang pagbabalik ni Ahtisa? Excited ka na bang makita siyang muli sa entablado ng Miss Universe Philippines? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento at pageant updates. Hanggang sa susunod, patuloy na lumiwanag. Ito ang your channel name, nagsa-sign off by.